Kasi nga, ah, magandang gabi dito tayo sa may Boogie Boogie. Yung nagpapa-update natin dyan, oh, yung subscriber natin dyan, nagpapa-update dito sa Boogie Boogie Tayuman. Naka sixty percent discount off na yung mga sapatos nila dito mga bossing ha. Labas tayo, tuturo ko yung area ni Boogie Boogie sa banda sa Tayuman. Ayan, Boogie Boogie bossing ha. Ayan oh, Boogie Boogie sa Tayuman. Ayan, Oroquieta Street. Papuntang S M N dyan. Ito ang L R T station mga boss. L R T station. Kunting lakad lang, seven eleven, Chowking. Ayan, Boogie Boogie Tayuman, naka sixty percent discount off. Pasok tayo mga boss. Ayan mga bossing, Boogie Boogie. Ayan. sixty percent discount off siya. Boss, bago po umpisan yung vlog, di pa nakasubscribe dyan, please subscribe YouTube channel, Papa Tams T V. And then kung kahiligan mo yung ukay-ukay lang tayo mga bossing, no? Kasi wala na, konti lang kami nagbablog ng ukay-ukay. Ang karamihan, brand new na mga boss, no? Tiyaga-tiyaga lang tayo sa ukay-ukay na tayo mga boss. Balik ukay-ukay tayo, baka sunod na araw, mag- mag-brand new tayo. Pero dito tayo sa may Boogie Boogie, ukay-ukay, sixty percent discount off mga bossing. Huwag natin patagalin, umpisa natin, let's go. Kanan natin kagad dito. Ang ganda nito mga boss, oh. Triple white. Hoka. Yan, two five. Yan, sixty percent discount off. Anong size ito? Check natin mga boss. Yan, yan, ito parang liit ah. Yan, ten point five siya mga boss. Walang patuklap, wala rin po. Ang ganda po. Sulit itong Hoka na yan. Itong Adidas na ito. Anong size na ito? Ano ito makita yung tiketa? Check pa rin natin mga boss. Ulitin ko, Tayuman, naka sixty percent discount off dito sa may Boogie Boogie. No, kasi alam ko may nagpapa-update isang subs-, subscriber natin. Size seven dito. Pop-up gate. Ayan. two five and then sixty percent discount off. Isa pa ditong, ah, big size naman ito. Laki oh. Yan, two two siya mga bossing. sixty percent discount off. Magkano sixty percent? Big size to mga boss ah. Check ko ah. Bossing size eleven siya. Pangilalim. Sulit pa yung pangilalim. Ay, ilalim yung sixty percent discount off. two two. Yan, sixty percent discount off. Ayun. Um, itong Kishwish dito mga boss. Ang issue nyo. Size man to. Size eight lang siya oh. Kishwish oh. Yan. O, magkano to? six hundred. Ito bossing ah. Uh, sixty to six, eh, six hundred eighty lang siya. And then sixty percent discount off. O, magkano lang mga boss? Size eight dito sa Kishwish. Baka matripan nyo lang. Mapagtsugan lang no. Yan, pang araw-araw lang. Pumasok sa trabaho. Itong Nike na ito. Ano size ito? Size eight ulit siya dito. Yan, one eight siya dito. Then sixty percent discount off. May dragging siya, mababaw lang. Solpad niyan dyan pa. Walang tuklap. Ito, ano to? Oh, size eight lang din siya sa small size. eight hundred eighty lang siya mga boss. Oh. And then naka sixty percent discount off siya pang ilalim mo. Yan, eight hundred eighty, wala ganun dragging. Makamatripan nyo ito mga bossing, naka sixty percent discount off.
Uh, size nine naman siya dito. O one five, magkano na lang ito mga boss? one five, pangilalim, wala ganun dragging. Sulit po ito pamorma, kulang na siya sa labo. Size two is size. Yan, size nine siya dito mga bossing. Ah. Pwede po ito pamorma. Hindi naka sixty percent discount off. Ano ito? Ah, wala na siya. two hundred eighty. O, magkano two hundred eighty? Hindi ko alam kung pasok pa to sa sixty percent discount off mga bossing ah. Ito bossing ah. Uh, parang passion yata ito pero oh, goods pa naman siya, no? May konting sole separation na siya. Yung pangilalim mo, wala rin ganun dragging. two hundred eighty and then sixty percent discount off. Magkano na lang ito mga boss? Isang daan o oh, pang araw-araw na lang. Pamasok sa trabaho. Itong Air Max dito. Yan, eight point five siya dito. Oh, four eighty. And then naka sixty percent discount off yung mga issue sa gilid. Oh. Yan, may dragging siya, mababaw lang din. And yung Nike na ito, check natin ang size ng Nike. Size eight point five dito sa Nike na ito. Sole pad. Check tayo sole pad niya. Ulitin ko, bugi-bugi Tayuman, sixty percent discount off. May sole pad pa siya mga bossing. Yung mga konting sole separation tsaka yung tie sa gilid. Yan, seven hundred eighty and then sixty percent discount off siya. Oreo, pagkano na lang yan. Itong Air Max ito na size eight. Ayun, naka sixty percent discount off yung mga sole separation. five hundred eighty. Pang araw-araw na lang natin to. Triple white na Adidas. eight point five, yung six hundred eighty. Hindi naka sixty percent discount off. Ano pa to? Oh, parang passionan din to. Parang one eight one two lang siya. Oh. Yan, oh, mga size eight lang ito mga boss. Oh. Yun, oh. Size eight lang siya. Oh. Tapos sa labas yung kanya. Oh. And then sixty percent discount off. Ito pa. Triple white na Air Force One. Ito, small size, size six. Yan, eight hundred eighty. So, itong size eight ulit na Nike Huarache dito. Triple white. Uh, seven hundred eighty siya dito. Six, sixty percent discount off. Ano ito? Ayan. Ano ito? six hundred eighty siya ulit. Small size, size six lang siya dyan. Ano ito? Adidas. Na size, size eight siya. Yan. two thousand two hundred eighty. sixty percent discount off dito sa may Boogie Boogie Tayuman at saka Mizuno. Mga bossing. Ayan, eight point five. six hundred eighty lang din siya mga bossing, no? May mga issue to mga bossing, ah. Mga contextual separation. Ito, ganda itong Nike nito. Pangharabas, oh. Ano pakagana, seven hundred eighty lang siya mga bossing. Check natin ang size niya. Wala akong makita ang tiketa dito. Yan, tansyahin ko lang mga boss, mga size nine siya. Pangilalim, mababaw, wala ganun dragging, oh. seven hundred eighty na siya, oh. And then sixty percent discount off pa dito sa may Boogie Boogie Tayuman. Ito naman size nine sa may Reebok shoes. Ayan, so, so one thousand five hundred eighty and then sixty percent discount off. Ito, isa pa ditong Ito boss, ay meron ko nito boss. Ano ito? Sapatos ito, Adidas. Adidas nga siya. O, dating one five eighty. Ngayon, naka sixty percent discount off. Check natin ang size niya. Parang medyo malaki ito ah. Ang size niya, bossing nine point five dito sa may Adidas ah. Sulpad niyan dyan po. Wala pa ito. Sulit pa ito mga bossing. Goods pa ito. Pangilalim. Mga ganun dragging. one five siya and then sixty percent discount off. Ito pa. Big size din ito. Check yung size niya. Itong Ultra Boost ah, na Prime Blue. So eleven point five siya dito mga bossing. Laki oh. Big size. So naka sixty percent discount off. Kano ito? Parang one eight. one eight yata. Magkano ba ito? Wala tayo makita ang presyo. Masyado maliit yun. Parang two two. two two din sixty percent discount off. Uh, eleven point five. May bubble and dragging niya. Triple black dito na E Q T. Yan. Kano ito? Yan, size nine siya dito mga boss. Size nine yung pangilalim mo. one thousand five hundred eighty. sixty percent discount off. Isa pang Adidas dito na bounce. Size eight ulit siya dito. one thousand eight hundred eighty. Ito pang harabas. Size, size eleven o pang harabas. O one two lang siya and then sixty percent discount off. Isa pang K-Swiss dito. Ay, tapos na ito. Ito, ito. Reebok shoes na small size lang siya. Size na size, size seven and a half. Oh. Uh, eight hundred eighty mga boss. And then sixty percent discount off. Ito, uh, six hundred eighty lang din siya, oh. Yan. Size eight na ito mga bossing, ah. Ito, another Ultra Boost na dito. Na size eight. Yung sole pad niya andyan pa. Wala pa naman di kita sole separation. Pangilalim mo, wala rin ganun dragging, oh. one thousand eight hundred eighty. Isa pang Ultra Boost dito mga boss. Baka mahilig kayo sa mga Ultra Boost. Ayan. Triple white. Size nine point five siya. Sole pad niya andyan pa. Ay, wala pang di kita sole separation. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Yan ito. Ang ganda ito pumormo, pang babae. Small size to size six. Yan. one two lang siya, oh. And then sixty percent discount off. Isa pa dito Adidas. Yan, paharabas lang din natin. Pang araw-araw, pumasok sa trabaho. seven point five. May mga tuklap siya mga boss. Sulpad yan dyan pa. Yan, one thousand five hundred. sixty percent discount off siya. Ito, ang ganda ito. Laki ng Adidas, oh. Ang laki ng Adidas. Ano? Kano ito? Yan, two two, and then sixty percent discount off. Yan, size eleven siya dito mga bossing, ah. Baka matripan nyo ito, naka sixty percent discount off. Ano ito siya?
Yan, tanggalin mo kanya. Yan ang sakit ng Vans. Yan, two thousand two hundred and then sixty percent discount off, size nine siya dyan. Ito naman, uh, size ten. Oh, size ten. May minimal drag siya, mababaw, one five. Yung mga konting sulfuration lang siya. Ito, uh, ten, size ten, ten point five. Yan, ganda pa ito. Kulang na siya sa labaw. Wala pang mga sulfuration, yung pangilalim mo. one eight, wala ganun dragging. Isa pa ditong, uh, yan, eight, seven point five siya dito sa Adidas. Yan, tuklap, punit wala pa pangilalim mo. one two lang siya, oh. Hindi sixty percent discount off. Ito baka naghapon itong sa sapatos. Oh. one two lang siya. Oh. Size ito. Oh, size ten siya dito. sixty percent discount off siya. Ito, Nike Blazer. Pamorma. Nakita ko itong Nike Blazer, ibang colorway. Ang gandang pamorma. Ito naman size, size ten siya dito. Wala pang tuklap oh. Pangilalim mo. May mga konting maliliit na sulfuration siya. one thousand five hundred. sixty percent discount off. Ang daming Adidas ngayon dito. Ito another Adidas na dito. Check natin sa Adidas size. Ayan, boss, yung size eight siya mga boss ah. Naka sixty percent discount off. Dati itong one five. Isa pang Adidas dito. Yan, size seven. Yan, sixty percent. seven hundred eighty na siya mga boss. Wala siya sa laba. Tutuklap po ito. Wala naman. Oh, may tahi siya. Small size. Ito, V four Max. Yan, size, size eight sa V four Max sa triple black. Pero one thousand five hundred on then sixty percent discount off siya. Ano ito? Pangarabas lang natin ito, mga boss. five hundred fifty lang ang pangarabas. Ano ito, Kyrie? Oh, Kyrie siya. Check natin ang size niya sa Kyrie. Yan, dito naman size nito, size eight point five. Yan, pang ilalim. Ito maganda. one five eighty and then sixty percent discount off siya. one thousand eight hundred eighty. Ayun o. May dragging siya. Babaw lang dragging niya. Olympic. Nike Olympic ba ito? Nike Olympic nga siya. Yan, size ten siya dito mga boss. sixty percent discount off. So, ito dito New Balance. Ayan. Size ten siya dito mga bossing. two thousand two hundred and then sixty percent discount off. Sulit ito ha. Ah, ito, isa pang bounce dito. Size eight sa may bounce. Yan, one thousand eight hundred eighty. Yan, dami itong Adidas. Mga milig sa Adidas ito. Pangharabas lang natin ito mga bossing. Ito size. Size ten. Yan. one two lang siya. May, may dragging siya. Mababa lang din. Ito pang Adidas dito. Naka, nakapatig. Size eight point five siya dito. Yan, two thousand two hundred. sixty percent discount off.
Ito, Puma. O, two two. And then sixty percent discount off siya. Size nine. Ito, ganda tong Jordan nito. Small size itong Jordan nito mga boss. Check natin. Ulitin ko, bugi-bugi Tayuman. Naka sixty percent discount off, size seven siya dito. Ang pangilalim mo. Ito, two thousand eight hundred and then sixty percent discount off. So pa ditong Adidas Prime Blue na triple white. Yan, size eleven dito mga bossing, naka sixty percent discount off siya. Ito, one five siya dito. May dragging na rin siya, no. Ito, huka nito, pangharabas ko lang siya sa labang. May mga sole separation siya. Small size lang ito siya. Size eight to. May dragging na siya. one two, one two rin din siya. one two. Then sixty percent discount off dito sa may Boogie Boogie Tayuman. Another size nine dito na triple white na Adidas. Yan. one thousand five hundred. Ito. Ito. Size ten point five. Yan. one thousand eight hundred ulit siya. So, sixty percent discount off yan. Daming Adidas dito. Pang Adidas dito. Meron silang J one dito. Maluma. Uh, size six lang siya. two two. And then sixty percent discount off. Yan. Ano pa ito? Ito. Ito. one eight. Size eight point five. Adidas. Sulit pa niyan dyan pa. Wala siya ganong sole separation. Sulit pa siya. Oh. Ito, small size na ito mga boss. Oh. Anong size ito? Yun, size six siya dito. one five lang din siya. Then sixty percent discount off. New Balance. Ganda ng color ng New, New Balance. Naka Vibram. Vibram. Yan. two two siya. Oh. Wala pang tuklap. Wala pang punit siya. Ayun. Wala pa siyang tuklap mga boss. Yan. Sulsul pa niyan dyan pa. Ito. two five. Big size. Sa may Adidas. Oh, size ten siya dito mga bossing. Pangilalim mo. Yung mga konting sole separation din siya. Ito siya. Oh, Jordan, baka matripan nyo ito. Jordan dito. Magkano ito? Yung four eight siya and then sixty percent discount off siya dito. Anong size ito? Yan, nine point five dito sa may Jordan Chicago dito mga bossing. Ganito. Ah, pwede pa ito ma-low cut kasi may zipper siya. Oh. Zipper. Yan. Sol pa dyan, dyan pa. Sulit nito mga bossing. Naka sixty percent discount off. Dati itong four eight. Ngayon, sixty percent discount off. Bossing, meron itong Salomon dito. Oh. Putputin ko nyo, letra niya. Oh. Size nine siya dito ah. Yan, two two and then sixty percent discount off siya dito. Ito baka nagapin ng loka dito.
Eh, size nine naman siya dito mga boss. Loco one ba ito? Yan. two eight siya dito, mababaw, may mga dragon siya. May dragon rin siya. And then sixty percent discount off. Isa pa dito ang Adidas. Ninko. Ang ganda ito, napakaganda. seven hundred eighty lang siya. Yan, ulitin ko, bugi-bugi ito yung man, naka sixty percent discount off siya. Yan, size ten siya dito mga bossing. So itong oh, New Balance, spatan natin. Ah, uh, size ito. Yan, touch natin mga eight point five siya mga boss ah. Uh, one to siya and then sixty percent discount off. Tuklap po nito, wala para masolve pa din dyan pa. Yan, oh, madami dito ang Adidas dito. Bumaba ng Adidas. Yan, size ten siya dito mga bossing. Yan, naka sixty percent discount off. May mga konting sole separation na siya. Yan mga boss, baka naghahanap ito ng sapatos ha. <coughs> Yan, five hundred eighty lang siya. Small size, mga size six. Ito bossing, baka naghahanap ng Caterpillar na size. Small size ito, mga size five lang ha. Yan, seven hundred eighty lang siya. sixty percent discount off. Yan ito. Oh, big size. one five. Tapos ito, mga size ten siya. Ito, safety shoes, small size. Yan, eight hundred eighty. Mga size seven siya dyan. And then sixty percent discount off. Yan, dito sa mga pambabae, makanggap dito sa akin. Yan, three eighty lang siya, small size. Oh. Ito, ah, uh, size eight ito sa may Skechers. Ayan. eight hundred eighty. five hundred eighty. And then sixty percent discount off siya. Ito, Nike. Oh. Small size na siya. Yan, four hundred eighty mga bossing. And then sixty percent discount. Pangarabas lang. Ito mo, sabi silang eight sixty mga boss. Ulitin mo kita yung presyo. Ayan, magkano ito? seven hundred eighty and then sixty percent discount off. Pagkano na lang. Small size ito pang babae ah. Sino yung size? O, size eight siya pang babae. Yan boss, minsan lang New Balance sa pang babae. one two lang siya. Solid pa ito. Oh. Solid pa dyan, dyan pa naka sixty percent discount off. Yan, size eight sa pang babae. Ano ba dito ang pang babae? Ito, Air Max. Pang babae ito mga boss, small size, oh, mga size four lang siya. five hundred eighty lang siya. And then, sixty percent discount off. Wala pa naman tuklap punit. Ano ba dito? Ayan, solid to. So, three hundred eighty lang siya, then sixty percent discount off. Small size lang siya mga boss ah. Mga size five lang din siya. Ano ba? Naka sixty percent discount dito. Yan, ang dami dito. Ayan o. nine hundred eighty siya, small size. Eh mga bossing, no, uh, baka may natripan na kayo sa sixty percent discount off ng Bugi-Bugi tayo mga bisitahin nyo itong store lang mga bossing sa may gusto lang at sa may interesado lang na flex natin na sapatos mga bossing ha. Ayan, maraming salamat sa pagsubaybay sa pag-vlog natin mga bossing. Maraming salamat po. Magandang gabi.